Good morning mga parikoy. So andito na naman tayo sa ating backyard farm mga parikoy. So ayan, makikita natin yung mga alaga nating mga koi at saka yung ating red giant tilapia. So makikita natin mga parikoy na malulusog at masisigla yung ating mga alagang isda. So sa ngayon mga parikoy, uh, magbibigay lang ako ng kunting tips at update sa ating mga alagang mga isda mga parikoy, lalo na sa ating mga breeders, no. So okay lang ya na ipinagsama natin yung mga koi at saka yung mga breeder natin na mga red giant tilapia. So makikita natin mga parikoy na napakalusog nila mga parikoy. Uh, isa lang yung mabibigay ko na tips muna sa ngayon mga parikoy is yung wala tayong kuryente buong araw mga parikoy. So makita natin yung setup natin na mayroon tayong filtration box at saka submersible pump. Yan yung nagbibigay ng ating uh, aeration or oxygen sa ating tubig para yung ating mga mga alagang mga koi at saka tilapia ay hindi mahirapan sa pag uh, ano pag digest ng kanilang mga pagkain mga parikoy. So pag ganitong mga sitwasyon mga parikoy, pag wala tayong mga kuryente, uh, mas mainam mga parikoy na wag muna nating pakainin yung ating mga alagang mga isda mga parikoy para iwas sa uh, mortality. Ito yung naging dahilan mga parikoy na namamatay yung ating mga alagang isda, lalo na pag walang kuryente is yung mahirapan sila mag-digest sa kanilang mga uh, kinakain at saka lack of oxygenation, yung oxygen. So pag ganito mga sitwasyon mga parikoy, pag walang kuryente buong araw, uh, kadalasan mga parikoy hindi, hindi muna natin pinapakain yung ating mga alagang mga isda para iwas mortality mga parikoy. Saka na lang natin to papakainin pag bumalik na yung kuryente at saka andar na itong ating filtration box. Kung mayroon kung mayroon kayong mga budget mga parikoy, pwede rin kayong uh, bumili ng A C D C na aerator. Kung may pambili kayo mga parikoy, nasa mga two thousand plus lang ata yung ating uh, A C D C na aerator. So nakatulong din yun mga parikoy dahil kaya-kaya yun sa up to thirty-six hours na magsusupply ng hangin sa ating mga alagang mga isda mga parikoy.
So ayun lang sa muna yung update natin mga parekoy sa tips sa pag-aalaga ng ating mga uh, breeders na tilapia at saka yung koi natin. So yan mga parekoy, uh, sanay na sanay yung ating koi at saka yung mga tilapia natin. Dahil maliliit pa lang sila ay yan ay pinagsama ko na sila sa isang lalagyan or dito sa ating concrete pond. So makikita din natin na gutom sila mga parekoy, pero iwasan muna natin mapakain ngayong araw mga parekoy dahil walang kuryente. At saka makita din natin na sila ay nasa nag, uh, nasa ibabaw, no? Na nasa sila sa ibabaw para makakuha ng kunting oxygen. So ayan. So yan lang sa muna mga parekoy yung update natin sa pag-aalaga ng ating tilapia dito sa likod bahay mga parekoy. So nap napakaganda parekoy kung meron tayong mga uh, alternative na pwede natin pagkukunan ng source ng ating ulam o pagkain. So mag-alaga tayo ng mga tilapia sa ating likod bahay mga parekoy. Uh, dahil sa napakamahal ng mga bilihin ngayon at saka napakadali ring alagaan tong ating tilapia. So may maraming klase o variety ng ating mga tilapia mga parekoy. Mayroong golden tilapia, yung red tail, at saka itong sa akin mga parekoy is yung red giant tilapia natin yan. So pink yung kulay niya mga parekoy. Madalas magpakam, uh, magkamala na ano uh, variety ng koi. Din maganda din siyang tignan sa ating concrete pond. Yan lang sa muna yung update natin mga parekoy tungkol sa pag-alaga nating uh, tilapia, no? Mga uh, yung mahilig sa mga isda at saka yun rin nagpaplano na mag-alaga ng mga isda. Nasa ten by ten pala yung yung sukat ng ating concrete pond mga parekoy. Goods na ito para sa nasa five hundred na uh, price or similya ng tilapia. Sa susunod parekoy, pakita ko sa iyo, update ko sa inyo yung uh, maghituan tayo mga parekoy or yung pantat sa Bisaya mga parekoy. Uh, maraming salamat sa panonood at kung nakaabot kayo dito sa ating uh, videos mga parekoy, don't forget to subscribe, paki-like and share naman sa ating mga gawang mga video parekoy para support. Maraming salamat at magandang araw mga parekoy.
So I can learn how to love.